Ito mga kaibigan, umpisa ng isa ng traffic dito sa Barangay Planza, San Fernando, Camarines Sur. Bali papunta ito ng Naga. Kung inyong nakikita, napaka-traffic. Hindi ko alam kung bakit ganito mga kaibigan, mga lods, yung traffic dito sa Barangay Planza papuntang Naga City. Haba-haba na po yung build up ng traffic dito. Yung ibang mga driver painante bumababa sa kanilang truck. Ito na mga lods, nang inyong nakikita, napakatindi ng traffic dito. Barangay Planza, mula rito papuntang Naga City. Haba ah. Dahil kasi mga lods, mga kaibigan, ah, ngayon, di ba, ano, ah, ang tindi mga lods, mga kaibigan, ayan oh. Grabe. Papuntang Naga City. Dito po yan sa San Fernando, Camarines Sur. Eto na mga lods, matindi. Ayan oh. Itong isa, kakanan dyan, gahanap ng daan. Pero ito mga lods, mga kaibigan, <laughs> ang tindi. Kasi may Peñafrancia ngayon mga lods, mga kaibigan, parang translasyon. Ngayon po yan na uh, September twelve dito, papuntang Naga City. Tindi ng traffic. Double ano na rito mga lods oh.
Ang grabe, nandito na ako sa may Barangay Pamukid, San Fernando, Camarines Sur. Ito pa rin po yung inyong makikita rito. Napakatindi pa rin mga lods, mga kaibigan, ng traffic dito. Ah, grabe. Sobrang haba po nito. Sa Barangay Pamukid na ako dito sa may San Fernando, Camarines Sur. Tayo sa kabila. <laughs> Kasi doon mga lods, ah, grabe talaga. Ang haba mga kaibigan, mga lods, dito ng traffic. Eto na mga lods. Sobrang haba talaga. Uy, may ambulance. Ambulance ng Libmanan. Halos tatlong kilometro mga kaibigan, mga lods, yung traffic. Hindi. Bali mga dalawang kilometro pa hanggang San Fernando Bayan. Ito po yung inyong mararanasan pag pupunta po kayo ng Naga, ng Visayas, Mindanao. Kung dadaan po kayo ngayon na September twelve. Ngayong September twelve, twenty twenty-five, ito po yung matinding traffic. Grabe haba, sobra.
Sobrang haba talaga mga lods. Grabe. Ang tindi. Ito mga kaibigan, dito ng traffic sa may papuntang Minalabac alternate route. Ah, dito mga lods, kasi pinapakanan dito yung mga sasakyan kasi di yata pinapasok sa Naga. Kakanan kayo rito para makaiwas daw sa Naga. Hanggang dito pala yan mga lods, mga kaibigan, sa Barangay Bonifacio ng San Fernando. Yan pala yung matinding traffic mga lods. Grabe, haba. Kung pupunta po kayo ng Naga, Legazpi, Visayas, Mindanao ngayong September twelve, Barangay Bonifacio hanggang dun, mula sa Barangay Planza hanggang dun sa may barangay, hanggang dito sa may Barangay Bonifacio ng San Fernando, Camarines Sur. Halos aabot na yon ng tatlo hanggang apat na kilometro yung traffic mga lods, mga kaibigan. Ingat po kayo, yun lang update natin. Salamat, God bless po.